Guys, ayan, masyado namang productive yung araw natin ngayong Sabado dahil syempre, hindi mawawala na magsisimba tayo. So, after nagsimba guys, tumawid ako sa kabila. Ayan yung church. And then, nagtingin-tingin ako ng mga mabibili para sa balikbayan box dahil nakikita na naman ako dito sa mga pangbata, o diba? Tapos niyan guys, ayan, nag-aya yung kaibigan ko dito sa may Korean restaurant dito sa Novena kung saan doon kami dati nakatira malapit ni Rob sa may Novena. Ayan. Medyo madami yung tao, nagki-crave siya sa Korean food kaya sumama na rin ako sa kanila. Medyo nag-antay kami ng mga very light lang, mga 2 minutes siguro ganun. Tapos ayan, dito na rin kami pinaupo. Ayan guys, medyo hindi pa busy kasi nga mga paumpisa pa lang ng gabi eh. Ayan. So, ayan guys, ito yung mga menu nila. Marami kang pagpipilian. May mga a la carte, meron din silang mga set lunch. Iba yung price ng lunch at dinner nila guys. Kaya, ayan, pumili na kayo. Ang dami dyan guys. Pwede ring luto. Ayan, may mga set-set sila. Ayan, mga beef, mga pork. Lahat ng mga klaseng Korean food. So, habang pinapapili ko na yung kaibigan ko, ayan, nagtingin-tingin lang din ako sa mga menu. Pero at the end, siya pa rin yung nag-decide kasi siya nga yung mas maalam sa mga Korean food. So, ayan na yung mga unang isinerve sa amin, ang kanin, syempre, mga side dishes na refillable. Ayan. Mga kimchi, syempre, hindi yan mawawala, di ba? Ayan, pang healthy lettuce daw tayo kahit may rice naman na nakasingit dun sa <laughs> gilid. So, ayan na nga guys, may mga black and pepper, salt, and wasabi din sila on the side. Habang siniserve na nila ang ating pork belly, ayan, 2 orders pa rin in-order namin kasi yun yung minimum nila. And then may soup din siya sa gitna guys. Sobrang sarap. Ayan, medyo luto na yung kabila niya para babaliktarin mo na lang siya. So, ayan. Ayan yung mga food namin. Kaya, wala na namang diet. Anyway, hindi naman ako kumain today. Kaya, talagang sinulit-sulit ko yung pagkain. Ayan guys. Pero syempre, hindi pa rin tayo pwedeng hindi magkanin at least sa isang araw. Ayan. So, ayan guys, habang naantay naming maluto, video-video muna tayo at binabaliktad na ng aking kaibigan. Umorder na rin kami ng gyoza. Ayan. Nakakatakam na guys. Sobrang gutom na ang lola nyo at hindi nga ako kumain. Ayan na. Siyempre, magle-lettuce tayo. Kunwari lang. <laughs> <laughs> Ayan guys, ayan, tumutunog na siya at ready to eat na. Ayan. Kayo guys, o, diba? Sarap-sarap. Meron din kaming in-order na soup. Ayan, nag-iinit yung sabaw. Kaya masarap kumain. Lafang-lafang na tayo guys. Ayan. Habang malapit na siyang maluto. So ayan, kain na tayo. Excited na akong matikman yung food nila guys. Kaya samahan niyo ko at i-wrap natin ang pork sa lettuce. Ayan, kunwari. Diba? Parang hindi babae lumamon. <laughs> So, ayun guys, umuwi na rin ako after. Bye-bye, good night.